Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang matapos matanggal bilang hepe ng Philippine National Police or PNP, General Nicolas Torre III, posibleng ulanin ng samot-saring kaso. Ito ang breaking news ngayong araw kung saan kinumpirma ng mga tagapagsalita at ilang mga veteran lawyers na posibleng sampa nila ng patong-patong na kaso ang floating general na si Nicolas Torre III matapos matanggal ito bilang hepe ng Philippine National Police. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, mukhang hindi pa nga daw natatapos ang karma at nagsisimula pa lamang mga hindi magagandang pangyayari na maaring sapitin ng controversial na police officer na walang iba kundi si Torre Nicolas III dahil sa kumpirmasyong may ilang mga lawyers at mga kapartido ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang magsasampa sa kanya ng patong-patong na kaso. Ayon mismo sa tagapagsalita ng Kingdom of Jesus Christ or KOJC at veteranong abogado na walang iba kundi si Atty. Israelito Torreon, posibleng ulanin ng kaso si Torre matapos ang tila pag-aresto nito ng iligal kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bilang ebidensya, inilabas di umano ng kampo ng pamilyang Duterte ang iligal na ginawa ni Torre kung saan ibinasa lamang ng via cellphone ang di umano hinihinalang warrant of arrest laban sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na kinalaunan ay naimbestigahan sa Senado na wala naman palang warrant of arrest laban sa dating Pangulo at hindi tama ang ginawang proseso ng dating hepe ng PNP. Bukod pa daw dito ang iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na inabangan mula sa airport, dinala sa Villamor Air Base at iligal na dinala sa The Hague, Netherlands kung saan ay ngayon doon nakadetain para harapin ang mga di umano'y mga aligasyon na crimes against humanity. Pinanindigan ni Atty. Israelito Torreon na bukod sa ginawang panggugulo ni Torre sa KOJC ay pagbabayaran nito sa marami sa ating mga kababayan, lalo na sa mga Dabawenyo, dahil sa mga iligal na proseso na ginawa nito para lamang maaresto ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan na nagalit at ayon pa sa kanila ay hindi daw dapat na o hindi daw sapat na matanggal lang si General Torre sa kanyang posisyon kasi dapat lang na talagang mapagbayaran nito ang lahat ng kanyang ginawa sa sambayanang Pilipino, lalong-lalo na sa pamilyang Duterte na basta-basta na lamang niyang dinakip si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ipinadala pa sa dayong hukuman para doon litisin.
Matapos nga lumabas ang balitang ito, ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, nakaabang na ang kamay ng agila para dagitin ka, General Diwata. Saan ka ngayon tatakbo? Wala ka ng pakpak. Yung amo mo, nahihintay na lang matapos niya ang kanyang termino. Impas gyud ka, daghan kayo nasuko sa imuha, mura kag dili taga Mindanao. Nagpasikat gyud ka pag-ayo, turista maayo unta na imong gipadakop ang mga high profile ranking officials sa CPP, NDF, NPA. Jen, dapat lang kay Torre po yan talaga ang gaba, dili magsaba. Umpisa na po yan ang gaba niya sa mga pinagagawa niya sa KOJC. Di na siya kasi kailangan kaya tinanggal, wala na silang gusto sa kanya. Kaya General Torre, siwalat mo na basta-basta ka na lang binitawan. Just saying lang po. Inililihis na naman ang usapin tungkol sa flood control ang issue. Kaya ibinaling nila kay PNP Chief Torre. Hay nako, galing nilang mangyuberna ng issue para matabunan ang issue ng flood control. Ganyan talaga pagkatapos gamitin at pakinabangan ngayon, sinipa na ng ganyan din ang ginawa kay Sara at Pangulong Rodrigo Roa Duterte na hindi na nakakapagtaka ang ganyang kalakaran sa kasalukuyang administrasyon. End quote.
Ito yung inaabangan ko, ano. Ano ang reaksyon, pahayag ni General Torre sa biglang pagsibak. Ito na, may nakita na akong video. Sandali lang. Nagpasalamat. Ito, post ng Pag-asa ng Pulis. Medyo malungkot ang mukha niya eh. Nagsasalita. Pinapasalamatan lang niya yung mga sumuporta sa kanya. Pakinggan natin.
Sa lahat ng ating mga commanders mula sa mga regional provincial directors, chiefs of police at sa mga directors ng National Support Unit na nagpaabot ng kanilang suporta sa ating pamumuno sa loob ng mahigit 2 buwan na panunungkulan ko bilang chief ng Philippine National Police.
<laughs> Mahigit
Kasama rin dito sa aking pinasasalamatan ang pakikiisa at pagtitiwala ng ating mga kasamahan sa mga informal organizations within the PNP, most especially yung APOLE, the Association of Police Officers by Lateral Entry. I am very, very thankful at express my deepest gratitude sa mga miyembro ng APOLE sapagkat sila ang isa sa mga pinakauna na nagbigay ng suporta sa atin.
Yun. Ulitin natin ha. Ulit, ulit.
Lubos pasasalamat sa lahat ng ating mga commanders mula sa mga regional provincial directors, chiefs of police at sa mga directors ng National Support Unit na nagpaabot ng kanilang suporta sa ating pamumuno sa loob ng mahigit 2 buwan na panunungkulan ko bilang
<laughs> <laughs> Natawa ko doon yung sa aking panunungkulan sa loob ng, <laughs> gumanon siya eh. Yung ngiti niya parang maasim na ngiti sa loob ng <laughs> mahigit 2 buwan. To be exact, 85 days na nanungkulan and he has made history. Yung nabasa kong post ng isang kaibigan kong bishop ng Evangelical Church, sabi niya, Torre is the first PNP graduate to become PNP chief and the first to be sacked. Sack yung sinibak ba? As far as my memory is concerned, wala pa akong matandaan ng inilagay na PNP chief na sinibak unceremoniously. Yung sinibak ba for cause? Siya lang. Kaya, he has made history for himself. Yun na lang yung pagiging first PNP graduate to be appointed as PNP chief. That is something. Ang ganda na sana yun kung naging tuloy-tuloy lang panunungkulan niya, mag-serve siya hanggang March, and then aalis siya with head up na first PNP graduate. History na yun. But then, he made another history. Unang sinibak. Another history, yung the shortest tenure of a PNP chief, siya pa rin. <laughs> So, maraming first dito kay General Torre. Sabi ni General Bato, naawa siya sa kanya eh. Biruin mo yan, yung turnover kaninang umaga, wala siya. Anong ibig sabihin doon? Isa lang ang nakikita kong rason. Kung opinion ko lang ito ha, masakit ang loob niya sa nangyari. Kasi kung okay sana yung pan, nag-usap-usap sila, walang masama ng loob, lahat ng turnover ceremony na nasaksihan ko, nandyan yung outgoing, nandyan yung incoming. Ang outgoing, pinapasalamatan ng presiding officer at binibigyan pa yan ng parangal, plaque, medalya, whatever, sa kanyang, bilang pagkilala sa kanyang paninilbihan. Eh, paano siya bibigyan ng parangal? Eh, sinibak nga eh. Nasobrahan kasi niya yung, kung minsan, yung akala mo na okay ka na, pinagkatiwalaan ka ng Pangulo, ganun eh. Biruin mo yung resolution ng NAPOLCOM, ayaw niyang sundin. Tapos pinagmalaki pa niya, no? August 6, nirelieve niya yung number 2 general sa PNP. Tinapon sa malayo. Hindi pumayag ang NAPOLCOM through a resolution. Inutusan siya na ibalik mo si General Nartatez sa kanya pwesto. Hindi siya sumunod. Nag-flag raising pa siya na karapatan niya within his authority yon na pwede niyang i-assign ng gano'n. Administrative matter lang yun. Tapos, nagmalaki pa niya na no order, no trial can break the unity of PNP.
Akin ito, diskarte ko ito. Yun. Mabuti, saludo ako sa ginawa ni Secretary Remulla at ginawa ni Presidente kasi masamang example yon. Kung walang ginawa, pinabayaan lang, nako, it will erode the trust of men and women in the Philippines. Hindi maganda yun eh. Kasi nakalagay sa, it's part of the law, yung PNP law ata yun, na ang NAPOLCOM mayroong oversight function sa day-to-day activities ng PNP. Pati si Senator Lacson, nagpahayag siya na nasobrahan ni General Torre ang kanyang authority. Yung ginawa niya yun na hindi niya sinunod ang resolution ng NAPOLCOM, sobra na yun. Kaya ito, first, daming history. Magbasa lang ko sa mga comments ha. Juliet Bautista, itong page nito, pro, ano ito, it's a pro Torre page. Kaya sabi ito, congrats! Kahit sa maikling pa nagawan mo ng kabutihan at karangalan ng bansang Pilipinas. <laughs> Ramir Inoceno. Sir, parang napakaaga po ang ginawa sa inyo. Matutuwa ang mga didis niyan, lalong-lalo na si Bato. Sara, Baste, <laughs> nagdiriwang na sila ngayon. Sana yung papalit sa iyo kasing tibay ng loob mo. Good luck sa bagong yugto. <laughs> So, warning lang, paalala sa mga DDS, huwag daw muna kayong saya ng gusto. Baka <laughs> bibigyan siya ng mas magandang posisyon. Ano kayang posisyon yon? Malalaman na. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ng Manila Standard. Sinare nila ang pahayag ni bagong PNP Chief General Nartatez. Ano? Humarap na siya sa media, press conference, unang press conference niya at sinagot niyang maraming katanungan kay General Torre, kung tuluyan na ba siyang magre-resign o mag-retire, bakit biglang nasibak, at marami. 5 minutes response. Pakinggan natin ang ating bagong PNP Chief.
Took my oath and I signed my assumption as the officer in charge of the Philippine National Police. The same rank and the designation is the officer in charge of the Philippine National Police.
Sir, binanggit ko kanina ni Secretary Remulla na kay General Torre kung mag-resign o mag-retiro siya o kung manatili. So, paano siya kapag hindi ko siya mag-retiro?
In the PNP, of course, if you are not yet retired at the mandatory age of retirement, that is 56, nobody can force the PNP to retire, no? Kasi karapatan niya yun, no?
So,
Okay, and so dito,
So, yan na. Hanggang March pa si General Torre, matagal-tagal pa yan. March 11 ata yung birthday niya. So, desisyon ni General Torre, pwede siyang he will stay in active service. Siya, 4-star general siya. Itong bagong PNP chief, he will remain as 3-star general. So, desisyon yan ni General Torre kung mag-early retirement or hindi. So, ano sa tingin nyo? Kung kayo si General Torre, anong gagawin nyo? Stay? <laughs> Or retire na lang? <laughs> Ang hirap naman yan.
Tuloy natin.
Of course, my order na relief and I have my designation orders, I follow.
Usap na po kayo ni General Torre?
Nag-usap.
Not yet.
Pero how's your relationship with him?
Oh, we're okay. Formerly, I'm the commander of, oh, when he was the chief, I was the deputy chief for administration. And then after 2 months, I was designated
So tinanong, nag-usap na ba kayo ni General Torre? Hindi pa. So, maganda ba ang inyong relasyon? Well, okay. <laughs> Kasi, nagsimulang lahat dahil sa move ni General Torre, yung tinanggal niya si General Nartatez as second highest PNP chief, deputy chief eh. Tinanggal niya, itinapon niya. Demotion kasi yung ano eh, yung pinaglagyan niya, Area Police Command, demotion yun. Halos wala kang ginagawa doon. So, bakit niya tinanggal? Yun ang kapakamali. Kung hindi sana niya tinanggal, baka up to now, PNP chief pa rin siya. Ang mitsa sa kanyang pagsibak ay yung desisyon niya na tanggalin si General Nartatez at ilagay sa mas mababang posisyon. Although the same rank, 3-star kailang, demotion yun. Bagay na hindi kinatuwa ni Secretary Remulla at nung inutusan nila si General Torre na ibalik si General Nartatez, nagpagahig ulo kung sa Bisaya, hindi sumunod. Ito na ngayon. Maganda bang relasyon? I don't know. Palagay ko, hindi. <laughs> Palagay ko lang. Kaya nga hindi na nagpakita si General Torre sa turnover ceremony.
as the commander of the Area Police Command in Western Mindanao. And I just received a directive, verbal directive for me to travel. Yesterday, nandun lang ako sa
Oh, so kahapon lang. Biyahe ka na, punta dito. Baka hindi pa niya alam, basta punta dito. Okay. You will be the next PNP chief. <laughs> Ang swerte naman. Ang swerte nitong si General Nartatez, ano? Hindi ko siya masyadong kilala. Kailang habang nagsasalita siya, kung nagsasalita, parang mas okay ang dating sa akin kaysa kay General Torre. Ito, malumanay magsalita eh. Very humble. Ang dating sa akin ha, kay General Torre, may dalang, alam niyo na, hangin. Kaya mas gusto ko ito na PNP chief.
Pagadian. I'm supposed to attend activities in Western Mindanao Command sa AFP.
Kanina nabanggit mo, itutuloy mo yung 5-minute response.
Of course, even before, a 5 minutes response or 3 minutes response or any response, we should respond to any distress call or call for help from our community. Yan naman ay part ng ating managing police operations. Ang ating dati, alam sibat yan eh. And then managing police operations and in-enhance natin. It is about patrolling and investigation. Proactive and reactive. Ngayon, about the response is nandito na tayo sa proactive pa lang.
Okay, so ulitin ko, biglaan ang lahat. Hindi inaakala ni General Torre na ganyan ang mangyari sa kanya, and I believe pati si General Nartatez, that's destiny. So, General Torre, imbis na maganda na yung buwelo niya dahil he made history as the first PNPA graduate to become Chief PNP, sinayang niya, nasobrahan, sabi nga ni Senator Lacson, nasobrahan niya yung authority niya. Bakit niya nirelieve ang isang 3-star general na wala pala sa kanyang kapangyarihan? Nung inutosan siyang ibalik mo, ayaw niyang sumunod, oh, yun na. So, he made another history as the first PNP chief to be sacked. Sinibak. Another history, the PNP chief with the shortest term, 86 days or 85, 2 months and 26 days. And then, General Nartatez, good luck, sir. Palagay ko, you will make a good PNP chief. Just serve, just to serve and protect. Doon lang. Hindi ka, you will never go wrong basta sundin yung to serve and protect. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong pahayag ni Senator Bato tungkol sa pagsibak kay General Torre as PNP chief. So, naging prangka lang itong dating PNP chief din ito na galit siya kay Torre sa ginawa niya kay Pastor Quiboloy at kay Tatay Digong natin. Kaya lang at the same time, awang-awa siya kay General Torre. Okay, pakinggan natin.
Clear about it. Galit ako sa kanya, sa ginawa niya kay Pastor Apollo Quiboloy at kay President Duterte. Pero ngayon naawa ako sa kanya. Dahil after nung ginawa niya lahat-lahat, binigyan siya ng position, tapos sinibak na rin siya. Galit ako na naawa ako sa kanya. <laughs> Because I've been there. What if ako ang nandyan, nakaupo, at sinunod ko lahat ng orders ng nagbibigay ng orders sa akin. Lahat-lahat ng ginawa ko. Kahit na ano, yung bordering to illegal acts, unconstitutional acts, questionable acts. Ginawa ko na lahat-lahat. Pagkatapos, ngayon, tanggalin lang niyo ako ng unceremoniously. That's my opinion as a former chief PNP. Yun din yung feeling ko. But then it doesn't erase na talagang masama ang loob ko niya sa kanya, sa ginawa niya panahon pa ni Pastor Quiboloy at panahon ni President Duterte yung ginawa niya. Masama ang loob ko sa kanya. But right now, naawa ako sa kinalalagyan niya.
Until now, masama loob niyo, sir. Until now, sir, masama.
Yes! Hanggat hindi
<laughs> Until now, masama ang loob. Oh, sino pang sa mga nagmamahal kay Tatay Digong? Sinong natuwa sa ginawa ni General Torre sa ating minamahal? <laughs> Kaya saludo ako dito kay Senator General Bato for being frank. Ako rin, masama ang loob ko. Kaya lang, wala akong magawa eh. Dahil sila ang powers that be.
At ngayon, tinanggal siya unceremoniously. Ano bang pakiramdam ko? Ano bang pakiramdam nyo? <laughs> Ngayon, ano, si Senator Bato naaway. Ang iba, binabasa ko ang mga comments, tuwang-tuwa, answered prayers. <laughs> Ganon sila. Tuwang-tuwa sila sa pagkasibak ni ano. Isa lang masasabi ko, yung karma, law of karma, napatunayan ko na sarili ko eh. Gagawa ka ng mabuti, babalikan ka rin ng mabuti. Gagawa ka ng masama, ay sus, sigurado, babalik sa iyo ang masama. So, itong nangyari kay General Torre, ito na, yung sabi sa Bisaya, Merisi, sa Ilonggo ata, yung Puryagaba. Unceremoniously. Kasi biglaan. Ano ba yan? Di ba mas maganda na lang sana, di ba mas karangal-rangal o mas ano yung pinagbigyan siya na siya ang nag-announce na I am now resigning. Oh, lalo na ngayon. I don't know kung totoo yung pahayag ni Secretary Jonvic Remulla that PBBM is planning or considering to give him another position. So, kung totoo ito, di ba mas maganda na usap-usap muna sila, usap-usap, tatanggalin siya, kailang bibigyan. Example lang ito, example. Bibigyan siya, gagawin siyang ambassador. Wag na yung ano, excuse me, yung sinasabi na NBI director, hindi siya qualified dahil hindi siya abogado. Mayroon nakalagay sa batas na dapat ang NBI director bar passer, abogado. So wala na yan. So, ang nakikita ko is pwedeng ambassador siya, pwedeng secretary level. Example, DPWH. Ah, ang galing yun. Oh. So, kung talagang meron silang pagtanaw ng malaking utang na loob kay General Torre, ganito sana. Nag-usap-usap muna. Oh. Tatanggalin ka namin na PNP chief, kailang bibigyan ka ng bagong posisyon. Ambassador to ganito, early retirement ka. Okay, DPW secretary, or any position na mataas din. Yung kasing level ng PNP chief, mataas. Presidential advisor, ganun din, mataas yun. Oh, mamaya, nagkasundo. Oh, mamaya si General Torre ang nagsalita para hindi naman nakakahiya sa kanya. Press conference, okay. Today, I am resigning as PNP chief. Bakit? Kasi mag-early retirement ako. I was offered to become an ambassador to ganito. Or I was offered to become the presidential advisor on like this. Or I was offered to be the next DPW secretary. At tinanggap ko. Ah, yon. Kung ganon ang ginawa sana nila, at least hindi napahiya si General Torre. As of now, kaawa-awa ang kanyang kalagayan.
Na-imagine ko kung ano, ako si General Torre. Talagang masakit. Oh, mapakanta tuloy ito. <laughs> Napakasakit, Kuya Torre, ang nangyari sa iyong buhay. Napakasakit, Kuya Torre. Sabihin ko sa iyo kung ano ang gagawin. So, ngayon, hindi pa siya nagsasalita. Dahil hindi na nga siya nag-attend sa turnover eh, ceremony. So, ibig sabihin yun, unceremoniously removed. Kaya yung sinasabi ni Secretary Remulla na bibigyan ng posisyon, baka pampalubag loob na lang yun. Tingin ko, wala nang tatanggapin ni General Torre na posisyon sa Marcos government na ito. So, good luck kay General Torre. Bigyan natin ngayon ng reaksyon itong idea na si General Torre ay posibleng bigyan siya ng government post. Marami ang nagsasabi na baka siya daw ang papalit na NBI director. May nagsasabi rin DPWH secretary. Okay. So, ito yung, again, i-shout out ko ang aking mga kaibigan na researcher, si Chris Torres at Teodora. Salamat sa inyong pagpapadala sa akin ng mga post articles and videos. Ito, tanong sa akin, pinadala sa akin, according to Secretary Remulla, may nabasa akong post, baka bigyan pa rin ng posisyon si General Torre. Bagay ba sa kanya, sir, ang NBI Director? So, ni-research ko, kung law enforcement, police, ano, PNP, halos pareha sa NBI, law enforcement, baka pwede. Kasi yung mga previous administration, Gloria Macapagal Arroyo, dalawang galing sa police ang naging NBI director. Una si General Wycoco at Gatdanggol, basta, dalawa, Magtanggol, Gatdanggol, Magdula, galing sa PNP, naging NBI director sila. Kaya lang, mayroon palang ano, nabasa ko lang ito sa mga comments ng mga subscribers ko, merong dalawang batas, RA 157 as amended by RA 10867. Ang isang qualification para ang isang tao ma-appoint as NBI director, dapat isa siyang abogado, pasado sa bar. So, with this requirement, nakalagay sa batas, automatic disqualified na si General Torre. But, kung gustuhin ng PBBM admin, kaya rin ang gawin. Pwede siguro, I don't know. Basta, yan ang nabasa ko sa mga comments ng aking mga subscribers. Nakalagay sa batas, dapat abogado ang magiging NBI director. Okay. So, kung hindi siya pwede sa NBI Director, ano pang pwede? Yung iba nagsasabing DPWH Secretary. Okay. Don't get me wrong ha. <laughs> Mga DDS tayo, alam natin kung ano ang ginawa ni General Torre sa ating Tatay Digong. Masakit, di ba? But then, in fairness, nagkakaproblema tayo sa DPWH kasi sa opinion ko, masyadong mabait ang Secretary of DPWH. Parang kayang-kaya ng mga nasa baba. Kasi niloloko lang eh. Kailangan natin ng DPWH Secretary na bastonero, yung matapang. Yung pag nagsalita, manginginig yung nasa baba. Opinion ko lang ito. Baka magandang ilagay si General Torre sa DPWH para kaladkarin niya ang mga DPWH engineers yan na gumagawa ng kalokohan. Eh, napatunayan niya, kinaladkad niya ang Tatay Digong natin. Sino ba to? Pastor Quiboloy, KOJC, talagang heartbeat to the max. Oh. Hindi mo naman kailangan maging engineer para maging DPWH secretary ka. Kasi panahon ni PRRD, DENR, dapat ang DENR, mga ano na, mga technocrat yan, yung environmentalist. Kaya lang, nilagay niya si General Cimatu. Oh, wala mang masyadong ano yun sa environment dahil general eh. Kaya lang, pag secretary ka kasi, management level ka na, kailangan mo lang ng leadership, management, controlling, directing. So, naging effective DENR secretary si General Cimatu. So, in the same manner, ako gusto ko ha, huwag kayong magalit sa akin. <laughs> Gusto ko ilagay ni PBBM si General Torre sa DPWH para once and for all, mawala na ang mga loko-loko dyan. Hindi naman lahat ha, pera de los buenos. Kaya lang, meron eh. May nanloloko eh. Kaya <laughs> baka pwede siya sa DPWH para maimbestigahan na rin itong mga anomalya. Kasi dati siyang pulis eh. At least may knowledge siya sa investigation. Tira. <laughs> Kailangan tanong, tatanggapin ba niya? Kung offeran siya ng magandang posisyon, tatanggapin ba niya? Ito, text ng aking subscriber. Sabi niya, kung ako si General Torre, mas maganda mag-step down na lang siya. Kontra gawin siyang pulutan, napahiya at ginamit lang din siya ng BBM admin. Tsaka discouraging na rin if alukin pa rin siya ng ibang posisyon kasi nadungisan na ang kanyang pagkatao. Buti pa exit, retire na lang siya. Sinagot ko ito, totally agree. Kung ako si General Torre, hindi ko na tatanggapin kahit anong alok pa nila dyan. Most likely, tingin ko lang ito, most likely, nagtampo na siya. Kasi bigla lang siyang nirelieve. Tapos yung turnover ceremony kanina sa Camp Crame, hindi na siya nagpakita.
Kasi kung maganda yung pagtanggal sa kanya dahil prinamisan siya na ito, mas magandang ibibigay namin, di okay lang pala. Di sige sir, sige sir. Okay ah. So, kung ako, inoferan ng ganun, magandang posisyon, pag turnover kanina, mag-atin ako sa turnover. Total, inalis ako, pupunta man ako. Magiging NBI director man ako, magiging ambassador ba? Magiging, mas maganda ito. So, the fact na hindi siya nagpakita sa turnover, ang pagkaintindi ko dyan, nagtampo na siya. So ngayon, I don't know kung anong ginagawa, naghinuktok kung sa Bisaya, nagmuni-muni, anong gagawin niya, magre-retire na ba? Kasi pwede na siyang mag-retire ngayon kung gusto niya. Para yung 4-star rank niya maibigay sa bagong PNP chief. Pwede rin, magpaugat muna siya. Oh, bakit tinanggal niya ako? Ako pa rin dito. 4-star pa rin ako. Oh. Kaya lang, wala na siyang bodyguard. <laughs> Hindi na katulad ng dati itong pinaka-latest na grabe yung convoy niya na, dami, sobra pa sa presidente. Oh, so, ano, sa tingin niyo? Mabibigyan ba siya ng bagong pwesto? Tatanggapin ba niya? Paki-comment ko lang.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.